Alright. Bonjour. Laki, no? Yun. Bali, day off ko ngayon pero magpa part time ako sa ibang hotel. Yun kasi kailangan eh. Kaya, yun. Pupuntahan natin yung hotel na papasukan ko ngayon. Papakita ko sa inyo.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Ayun, papakita ko sa inyo yung papasukan kong hotel. Alright. Tingnan natin yung tren. Tingnan natin yung tren. Yan. Dito na tayo ngayon sa Metro tres. Bali, sasakay ako ng uh, papunta sa Duroc, sa line. Bali, madalas kong ginagawa to pagka wala akong pasok, nag-e-extra ako sa ibang hotel. Bali kasi ang pasok ko sa hotel, five days lang. Eh, pagka weekend ko, bali may two days ako, ang ginagawa ko, uh, nag-e-extra ako sa ibang hotel, nagtatanong ako, tapos mini-message nila ako pag may available na slot, slot kung pwede ako pumasok dun sa araw na yon. Yun, pumapasok ako. Nag-e-extra ako sa iba. Ngayon, pupuntahan natin yung papakita ko sa inyo kung saan yung hotel na yun. Yun. Bali, ano yung tren na sasakyan ko. Ayan. Kailangan natin silang makapasok. Yun, dito tayo medyo maluwag. Masikip dun sa isa na yun eh. Kaya dito ako sa medyo maluwag. Right.
Mamaya na lang. Dito na ako sa loob. Kung mapapansin nyo, nandito ako sa sa pinto. Pagka siksikan kasi yung tao rito. Bali, matagal na, mga limang, ay hindi, mga sampung station pa bago ako mapun- makapunta dun sa lilipatan kong train. Kaya kung mapapansin nyo, siksikan. Five. Alright, ayun, pinakita ko lang saglit yung ano, siksikan. Kaya nakatayo ako dito sa Rio, papaalis na yung train, nakita niyo. Alright, bali, nandito na ako ngayon sa sa Duroc, sa Line ten. Bago ako nakarating dito, sampung station, simula dun sa bahay namin. Bali, line thirteen yung ba sa bahay namin. Tapos ngayon nandito na ako sa, ayan, sa line ten. Ayan. Ayan, bali, lilipat naman ako ng ibang station. Siguro mga lima. Lima o anim na station, tapos lilipat ulit ako sa, sa ibang train. Ayan. Gaya ng ginagawang ibang Pilipino, pagka walang pasok o part-time, nagpa-part-time sila sa ibang trabaho. Kaya ganun din ang ginagawa ko. Pag wala akong pasok, nagpa-part-time ako sa ibang hotel. Kasi ang trabaho sa hotel, ano lang, five two. Ibig sabihin nun, five days kami trabaho, tapos two days weekend. Kaya ang ginagawa ko, nagpa-part-time ako. Minsan, ang pasok ko, ah, six one, minsan, ah, seven zero. Ibig sabihin ng six one, six days ang pasok mo. Tapos, one day yung day off mo. Tapos yung seven zero, wala kang day off. seven days talaga yung pasok mo. Yun, yun ang ginagawa ko pag nagpa part-time ako. Minsan ganun talaga. Ayan. Yun, papakita ko sa inyo yung lilipatan kong train. Ay, medyo malalim pababa kasi.
Ayun. Bale ito. Dito ako nanggaling kanina sa line thirteen, tapos bumaba ako sa line ten. Ayan, Duroc yung pangalan ng station. Ngayon lilipat ako dito sa line four. Dito sa Odeon. Diyan ako lilipat ngayon. Bale ilan station siya? Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Lima. Panglimang station, tapos lilipat na ako doon. Doon ako, doon ko na makikita yung, uh, doon ko na makikita yung hotel na papasukan ko. Alright. Ngayon, bale, may isang minuto pa ako maghihintay. Ayun. Ayan po. Punta natin kung ilang minuto. Ayan na yung train. Hintayin na lang natin dito. Susunod na train, four minutes pa bago dumating. Ayan. Ayan train. Diyan ako sasakay ngayon. Alright. Bali ngayon, nandito na ako sa loob ng train. Kung mapapansin nyo, hindi ko napapakita kasi hindi pare-parehas yung ibang train eh. Sa kada metro, hindi pare-parehas yung train. Merong marami nakaupo, merong marami nakatayo. Depende kasi ma depende sa linya ng madadaanan. Minsan kasi maraming tao dun. Ayun, bali limang station pa bago ako makarating dun sa dun sa metro sinakyan ko kanina. Marami nakatayo doon kasi yung linya na yon siksikan. Kaya maraming nakatayo. Ibig sabihin, maraming dinadaanan yung metro na yon. Kaya maraming tao. Eh dito sa nilipatan ko, konti lang. Kaya ngayon nakaupo ako. Konti lang yung dinadaanan niya. Kaya yun, yun yung sinasabi ko na hindi pare-parehas yung ano. Yung bali, nandito na ako ngayon. Bali, ang pasok ko alas nuwebe. Eh kaya lang, late na ako ng ten minutes. Dahil naghintay ako dun sa mga metro. Kaya late na ako ng ten minutes.
Bali, simula rito, uh, mga four minutes papunta dun sa hotel na papasukan ko ngayon. Bali, yung pinag-extrahan ko na yun, kumbaga ano na ako dun, regular na ako dun. I mean, nakakapag-extra na ako dun. Pag kulang sila, ako talaga yung tinatawagan nila para magtrabaho dun. Kumbaga maraming beses na ako nag-extra dun sa hotel na yun. Kaya kilala nila ako dun. Kumbaga naging regular na ano ko na rin yun. Minsan sa isang buwan nakakapasok ako dun ng, ng dalawang beses. Ganun. Sa isang buwan nakakapasok ako dun ng dalawang beses. Right. Ayan. Palabas na tayo. Tulak lang natin to. Right. Ah. Oh, maaraw pa lang ngayon. Oh. Mga four minutes, siguro mga three minutes bago tayo makarating dun sa hotel. Papakita ko sa inyo. Kaya lang, late na ako. Doon kakaliwa tayo dun. Pero tingnan muna natin yung spot. Yan yung spot dito. Medyo mahaba. Ayan, tatawid tayo rito. Medyo traffic. Pero naka-stoplight eh. Pero okay lang yun. Ayan to. Hindi kita yung kapihan. Alright. Saan ba ako? Tawid na ako dito. Medyo late na. <sighs> Kailangan mo madali. Alright. Malog yung camera ko. Ayun. Ayun. Tapat nito yung hotel. Ito, dito na ako sa hotel na papasukan ko ngayon. Ayan. Ah.
Alright, yan. Alright. Ito na yung hotel na papasukan ko ngayon. Ayan. Pagod ako. Hiningal ako dun ah. Medyo late na ako. fifteen minutes na akong late kaya papasok na ako. Papakita ko na lang mamaya sa inyo sa loob. Alright. Open sesame. Hindi ba? Ang angas. Dito na ako sa loob. Wait lang. Alright, bali ngayon nandito na ako sa locker nila. Magbibihis lang ako tapos papakita ko sa inyo yung mga room na lilinisan ko ngayon. Ito pala yung tsura ng locker nila eh. May mga tag-iisa silang locker. Pero ako extra lang ako dito. Kaya yun. Alright, bali ngayon nandito na ako sa hotel na pinag part-timean ko. Bali ang nakaano sa akin, naka-assign sa akin. Ito, ayan, kita ba? Bali yan, may on depart lang ako tapos to walo akong recus. Bali sampung room yung binigay sa akin tapos may dalawang depart lang ako tapos may walo akong recus. Yan, ibig sabihin niyan, yung depart yung kulay green, ayan yung ano, baga nag-check out na yung tao, yung kliyente, papalitan ko na lang lahat, lilinisan ko na lang. Tapos yung kulay pink ba yan or violet? Yan, yan naman yung ano, recus. Ibig sabihin niyan, lilinisin mo lang yung kwarto pero may kliyente pa dun sa loob. Yan yung ibig sabihin niyan. Yan, tapos etong merong isang nakalagay na day use. Ibig sabihin niyan, etong room na yan, uh, short time. May gagamit niya ng short time para dun sa mga mag-baby time o yun, magbebembangan. Yan, short time. Bali, ang start niyan, ten thirty. ten thirty yung kliyente papasok sa loob, tapos mag-out siya ng alas kwatro. Kung tutusin, saglit lang to sa akin. Eh, anong oras na? Alas diyes na, ten thirty. ten thirty na. Siguro, kaya ko itong tapusin ng mga alas dose. Tapos na ako, tapos ihintayin ko na lang yung check-out ng day use ng alas kwatro. Kaya yun, lilinisin ko muna tong room na to. Alright. Alright, bali ayan yung itsura niya pag natapos na. Tapos nang linisan. Kasi itong hotel na to, sixth floor, tapos may underground pa siya. Ngayon, nandito ako sa sixth floor.
Bali, papakita ko sa inyo yung ginagawa ko dito sa hotel na pinagpa-part-timean ko. Yan. Papalit ako ng bed. Pakita ko sa inyo kung paano. Pagtapos nito, maya-maya uwi na ako. Kasi ito yung day use kaninang umaga. Tapos ngayon, tapos na sila. Baga, short time lang sila eh. Baga, nag-baby time lang sila rito. Yun. Pagtapos nun, pagtapos nito, tapos na ako. Bali, maya-maya uuwi na ako. Alright, bali ganyan yung itsura ng bed pagkatapos mong linisan. Kung ang gawin na i-video yung mga pinagpa-part-timean ko na hotel. Yun, subukan kong gawin yun. Sa mga susunod, tatry ko. Bali yan yung bed pagka natapos yan yung itsura. Ito ko. Bali, papakita ko sa inyo yung ambience. Kaya pagbukas mo dyan. Oh. Yan yung ambience paglabas mo dito. Ayan yung lugar. Ayan. Marco Polo. Yan yung pangalan ng restaurant. Tapos dito sa kabilang side. Ayan. Bukas mo ng window. Ayan. Itsura niya. Maganda din.
Marco Polo. Bali, papauwi na ako. Bali, may pipirmahan lang ako. Kasi pagka extra dito, baga ano, legal pa rin. Kaya may pipirmahan ka pa rin na kontrata. Ayan, ganyan. Baga may pipirmahan ka pa rin kontrata. Kahit extra. Ayan. Pipirmahan ko lang. Bali, ayan, pinirmahan ko na. Okay,
Merci à toi.
À la prochaine.
À la prochaine. Ciao, ciao.
Bali yun, papalabas na ako. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung sa ano, uh, uh, breakfast nila, petit déjeuner. Ayan. Ayan, dito sila yung breakfast nila, ayan. Ayan yung itsura nung ano nila, setup nila. Ayan. Tapos yung reception, ayan dyan. Merci, aba. Ayan, bali, sisibat na ako. Ayan yung hotel. Four star. Bye. Bali, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo yung video na ginawa ko, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.